May lupa ako. Kasi plano ko nang magtanim. Oh, so inaayos ko lang to. Tanggalin yung mga dumi, yung mga alikabok para sana lang na mainit ng panahon niya para makapagtanim na ako yung mga tanim ko dyan. So, kailangan ko nang linisin, tanggalin yung mga pwedeng itapon. Tapon ko na. So, may konting lupa lang ako dito. Then, bibili pa ako ng iba. Yung parang, tawag fertilizer na mga tawag ba dito? May buhok sa fertilizer. Ibang fertilizer siya. Then ito, magpapakuha pa ako kay Papi ng kunting lupa dahil kulang na to. Kaya pala kulang yung laruan nilang bowling dahil nandito pala. Hugasan ko na lang mamaya. Okay.
So guys, good morning. So ayan, ang ganda ng panahon niya. Mainit na naman. So ayan, nandito ako ngayon sa garden ko, dito sa terrace, kung saan ako, tawag dito, nagsasampay kasi nga dito yung ano ng araw, sinag ng araw, mas madaling matuyo yung mga damit. So, this time, dahil umulan siya na naman, maraming, tawag dito yung mga dirty ng ano, tawag dito yung ano ng ulan. Kasi pag umulan kasi, makikita mo dito yung dumi. Parang may, ano ba dito yung sabya. Parang may kasamang lupa ba? Ganun. Hindi ko alam. <laughs> Basta ganun. <laughs> So, ayan. Ayan. So, yan yung mga art garden ko. Kailangan ko. Tumubo na rin yung mga, tawag dito, tumubo na rin yung mga halaman niya. So, kailangan kong lahat linisin to, tanggalin yung mga alikabok lahat. And then, meron akong mga inipon na mga galon. Teka lang. So, then, nag-ipon din ako yung mga galon para instead na itatapon ko siya, then malaking galon din siya kasi. So, naisipan kong taniman ng mga halaman na namumulaklak. And then, yung mga paso, ito naman yung mga paso. Kailangan kong tanggalin to para taniman ng ampalaya. So, ayan. Yung mga gulay lang yan. Ayan.
So then, andito tayo sa kabilang terrace. So ayan, mas malamig dito kasi nga mapuno. So, ayan. So ayan, andito tayo. So kailangan ko ding linisin to dahil dyan, lalagyan ko ng mga halaman. Then, so ayan, kailangan kong imap lang to. So tignan nyo, mapuno siya. Ayan, kaya presko dito pag summer. Ayan. Summer, mapresko dito. Unlike sa kabila, mainit siya, mainit sa kusina. So, ayan, itong kagandahan. Then, first floor kami. So, dun sa baba, libero siya. Kumbaga, may space. So, dun, kumbaga, presko sa summer. Pero, pag pasok ng winter, dun naman siya malamig. So, sa October nila ino-open yung heater. So, kaya malamig. So, start ko nang linisin to para mamaya gura na naman sa mga ibang gawain sa bahay. So guys, kailangan ko nang umpisan dito para matapos na. So, see you again!